Napakalaking save or napakalaking tipid yung ginawa ko dito. Ano bang ginawa ko? Bakit napakalaki yung tipid ko dito? So welcome Relardz TV. Supposed to be mga ka-idol, nakita nyo to. Tapos ko nang naploringan itong flooring para sa 2 stories ng aking bahay. So alam nyo ba na napakalaking save or napakalaking tipid yung ginawa ko dito? Ano bang ginawa ko? Bakit napakalaki yung tipid ko dito? So actually yung ginamit ko dito is gumamit ako ng steel deck. Kapag ka gumamit tayo ng steel deck is napakalaking saving ng kahoy. Kasi yung kahoy na ginamit ko dito is napakaliit lang. Hindi gaya kapag gumamit tayo ng plywood, napakaraming kahoy na gagamitin natin. So ngayon ay ipapakita ko muna sa inyo yung kahoy na ginamit ko dito during ko ito binuhusan. Ngayon, before ko ipapakita sa inyo yung kahoy na ginamit ko na pang braces or yung propping, ay ipapakita ko muna sa inyo kung paano namin ito binuhusan.
Adi kay tanaw gyud. Tanaw ba?
Emergency! Lord! Lord!
Kulang dito. So 5 person lang yung kasamahan kong kinuha. Tapos na naming na flooringan. So nakita nyo kung paano namin ito binuhusan. So ngayon ay ipapakita ko sa inyo yung kahoy na ginamit ko na pang propping or pang braces. So ipapakita ko sa inyo kung gaano karaming kahoy na ginamit ko na pang propping o pang tuko sa steel deck. So nakita nyo, ito lang yung gagamitin ko, dalawang propping dito na portion. And then dito naman na portion is tatlong propping lang yung gagamitin ko. And then dito naman na portion, dalawang propping lang or tuko. And then dito, dalawa lang din. Okay no, nakita nyo yung kahoy na ginamit ko. Sobrang liit lang yung kahoy na ginamit ko. So kung i-compare natin kapag ka plywood yung gagamitin natin na pang forma para sa flooring ng ating bahay is napakaraming kahoy na magagastos natin. So ngayon ay papakita ko muna sa inyo kapag ka plywood yung gagamitin natin kung gaano karami yung kahoy na gagamitin natin.
So kino nakita nyo yung kahoy na ginamit kapag ka plywood yung forma na gagamitin natin para sa flooring ng ating two stories na bahay. So nakita nyo yung differences kapag ka gumamit tayo ng steel deck and then kapag ka gumamit tayo ng plywood. So nakikita nyo kung saan ako napakalaking save dito sa flooring ng aking bahay.